May kagisigang
So yun na nga, kanina pang alas nuwebe hanggang at, at, at this moment eleven twenty-five na, malakas na ang bayo ng hangin dahil uh, nasa sentro na po ng Metro Manila po ang sinasabing bagyo. Earlier, kanina, uh, since may go signal na tayo na mamili ng uh, gagawing hot meals para i-distribute ng ating mga Kabalikat Volunteer Village Guard, uh, mga noodles at um, kanin, mga dilata na po pwedeng gawing uh, augmentation para po just in case magutom. At uh, mukhang nagpanic buying na nga yung iba kasi <clears throat> wala na po ako maabutang uh, variants sa mga noodles. Bumagyo, um, hinampas na rin ang hangin ang, ang banda rito sa Las Piñas at umuugong po ang lakas ng hangin kanina mga uh, three or four. Ganun pa man, pag uh, maghapon po na nagkaroon po ng malakas na hangin at bumuhos ang ulan ng bandang gabi na. So agad, bumalik na ako doon sa outpost kung saan pwede namin i-prepare ang mga pagkain. And um, nagsasayawan na rin po ang mga hangin dyan. Da, ah, mga, <laughs> mga hangin lang mga puno dahil malakas na rin po ang hangin sa mga oras na yan. So, very uh, bongacious po ang <laughs> serving ng ating kanin. At uh, para po yan sa hot meals na isi-serve po sa ating mga Kabalikat Volunteer Village Guard.
Ganun pa man ay maximum tolerance ay ipinapatupad.
Nagtitinda ako. Didistribute ko na.
Bigyan ng halaga ang kanilang presensya.
Yan! <laughs>
Igalang natin ang kanilang kawang-gawa. Suportahan natin ang Kabalikat Volunteer Village Guards.
Okay, sige. Hala, pinatay niya. Ay. Ah. Ano, ano yun? Kanin.
Thank you sa ayuda.
Tapos, mili ka kung anong noodles yan. Bulalo or seafood.
May kagisigang taglay, sipag at
May maanghang dito? Na lang.
Wala eh.
karunungan, pinaisa kaagapay ng lipunan sa pagpapatupad ng peace
Pili na.
Ano?
and order para sa ating pamayanan. Sila ang ating Kabalikat Volunteer Village Guard.
<laughs>
They demonstrate the true commitment to community service and volunteerism.
Ang lakas ng hangin. Kaya kanina, hindi na ako nakaano, nakapayong, nilipad.
They promote unity, stability, peace and order in their assigned villages.
Ewan ko, nabawasan niya ito ng isang noodles.
Sila ang Kabalikat Volunteer Village Guard.
Dahil parang nilipad, hindi ko alam, hindi ko ma, hindi ko makita. Balot! <laughs> Di ba, hindi na akong balot. <laughs>
Hi, sir. Uy.
Bawat hakbang an minsan madulas, minsan matibay.
Na lang kayo. Itong bulalo, seafood, tapos may kanin, kanin.
Kahit madilim ang paligid, may liwanag na
Kanin. Ano o, option nyo dyan, dilata o yung bulalo?
kabalikat. Kahit ano mang nangyayari, totoong katropa, andyan ka.
Mamili kayo para ma-share natin. O para mamaya makashare pa tayo ng next batch.
Magpatuloy kahit masakit, magpatuloy kahit ano man ang
Ano patingin nga? Anong nasa iyo? Ah, yung tuna. Okay. Ah, malapit na maubos. Punta muna ako ng gate one.
pagsubok lang sandali.
Naman na tuslo? Ah, natuslok ba?
Natuslok yan, sir.
Subok man ang samahan,
<laughs> Ayan. Ano pa? Ilan? Ah, yung dilata, corn tuna.
may dahilan.
Ano, dalawa rin.
Hindi. Isa lang.
Ay, isa lang.
Oo.
Oo.
Yan.
Matulungan at magkakaisa.
O, kasi easy open ka naman yan eh.
Ah, okay.
Pwede?
Kabalikat ay siyang
Maraming maraming salamat po sa mga H O A officer natin. Napakabait, nakakaintindi.
Ah.
Binigyan kami ng kape, pagkain, bulalo.
<laughs> Okay, thank you, thank you.
Maraming maraming salamat po.
Ah, okay, okay.
Laging isa-isa
Ay, naku, ang lakas ng hangin.
ang lahat
So, naisipan ko magpasilong muna sa mangga, baka ilipad ako.
para sa kapwa.
Uh,
Kabalikat para sa komunidad. Inuna ang Diyos at si Allah, ang pamilya bago ang samahan. I love
kasagsagan pong binabayo ang halos buong Pilipinas ngayon. Pero tuloy pa rin ang voluntaryong serbisyo ng Kabalikat. Para sa Kabalikat, lahat ay kakayanin.
sa ulan
Okay lang yan. Bagyo ka lang. Thank you, thank you po. Maraming salamat po sa R S V H A I, sa full support. Um, amidst of this uh, situation, uh, the weather's condition, um, nagkaroon pa rin ng pagkakataon na maitaguyod natin ang ating volunteerism. At sila po ay agad tumugon sa pangangailangan ng kanilang Kabalikat Volunteer Village Guard. Thank you, H O A.
Sa ulan at hangin.
Ng R S V.
Maraming salamat po sa mga sponsors.
Maraming salamat po.
<laughs> Uh, ang nag-sponsor nito ang Royal South Village Homeowners Association Officers and um, budget ito galing sa mga homeowners dito sa Royal South. Okay.
Thank you po, thank you, thank you. Maraming salamat.
Yes, Jazz. Ikaw, Jazz. Ito yung ating awardee eh. Jazz, tumingin ka. Oo. <laughs> Tumingin ka, Jazz. <laughs> Niloloko. Umiinom pa ito. Tumingin ka, Jazz! <laughs> Yan, isa sa mga ano, camera shy po si Jazz. Alright, thank you, thank you.
Ngunit bawat patak ng luha may kasunod na saya. I love Kabalikat tuwing katropa, andyan ka.
Hello, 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 hello.
Huwag kang Bibitiw sa dulo may liwanag din. Magpatuloy kahit masakit, magpatuloy kahit pilit, ano man ang nangyari, pagsubok lang sandali. I love ka balikat, dahil katropa, andyan ka.
Then, ano yan? Rain or rain? <laughs> Oh, rain or shine si Ma'am M J. Ayos. Hindi kayo inabot ng malakas na hangin sa inyo?
Yes, sino po?
Ah. Ang aga ni Alvin.
Kasi nga na ano rin siya, baka gabi ng ulan.
Grabe. Ni Ma'am M J dumating eleven o'clock ng gabi. Eh, ang kanyang shift alas dose pa. So, dapat pala takutin sa bagyo at hangin, ano, para mapaagang pumasok. <laughs>
Maaga naman ako sir napasok kaya bumagyo man ulan eh.
Ah, <laughs> si Jazz maaga din nakauwi, eleven. Oo. So, yun. Um, ito ay hudyat sa second set po na pagkain na i-distribute ko ngayon. At um, si Ma'am M J wala namang problema. Lagi may bit-bit na kanin. So, pero may dala din akong kanin, kanin. Good for sa itong shift na to. So, ilan sila ngayon? Siguro mga lima. Kasama yung ating roving guard. So, anim. So, kasyang-kasya po yun. At um, uh, galante po yung serving ng kanin. Ngayon, uh, may mga noodle cup pa rin at mga kape na dala natin. Dinagdagan ko lang ng uh, biscuit para just in case nagsawa, may pangkape.
Yan, sweet.
Oo, yan. Tapos, tapos ano siya, uh, yan. Kung maririnig mo sa paligid namin, yung background namin, hangin po yan. At um, hindi naman kagandahan, kahit papaano ay walang, walang ulan. Pero kahit walang ulan, hindi pa rin kagandahan <laughs> yun kasi maaaring may posibilidad na mawawalan tayo ng kuryente at at the same time, uh, baka magsiliparan yung ano, yung bubong.
So yan. Mami M J, tingnan mo kung may meron ka pa diyang ano, palitan mo yung ibang noodles na ano mo.
Wala na.
May kanin, may kanin pa dyan.
May kanin ako.
At saka kape. Ayan yung kape, kumuha ka ng isang kape. Yan, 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 yan. Yan. Pero kasi, kaya si Mama M J ganyan. Kompleto yan siya, oh. <laughs>
Para sa mga alaga ko yan.
Okay. Ito yung uh, pang second set. Nandito na rin yung kanin, kape. May iba gusto ng pancit canton, may iba noodles na may sabaw. Nasa gate three ako. Ito na.
Bigyan niyo na lang ako kung anong meron dyan.
Anong gusto nila? Gusto mo?
Kasi tayo, Christian, walang pili.
Yung kape. Gusto mo yung kape o yung ano?
Sila, ayoko niyan.
May isa dyan. Tingnan mo muna. Ito, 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 ito.
Dito na ako tap.
Medyo wala ng ulan nitong sa gabi. Time check, twelve thirty na. Tapos, malakas lang ang hangin pero wala nang ulan. So, naikutan ko na yung gate one, gate, ah, gate two, gate three. Nandito ngayon ako sa papuntang gate one.
Kasi malapit na bakal eh.
Ayan, picture, picture. one, two, three. Okay. Kami po ay lubos na nagpapasalamat sa lahat ng suporta ng Royal South Village dito po sa ginagawang augmentation kasi sa totoo lang pag ganitong panahon, sarado na po ang mga tindahan, wala na pong mabilihan yung ating mga volunteer. So mas minabuti namin na magbigay ng hot meals, actually malakas na ang hangin, magbigay ng hot meals compare doon sa lalabas pa sila at bibili. So, uh, yung first shift kanina, yung day shift kanina nabigyan na natin. Ay, teka. Silong muna ako. At saka itong sa night shift natin. Yan. So, kompleto naman po. At once again, thank you so much, mga officers po, mga B O Ds, sa lahat po ng bumubuo ng Royal South Village Homeowners Association Incorporated. Enjoy the rest of the day and have a good one. Keep safe everyone. At sabayan natin ang dasal.
Bawat hakbang sa daan, minsan madulas, minsan matibay. Kahit madilim ang paligid, may liwanag na tatawid. Magpatuloy kahit masakit, magpatuloy kahit pilit. Ano man ang nangyari, pagsubok lang sandali. Sinubok man ang samahan, nananatili ginampanan ng tatlong men na siyang may dahilan. Magmamahalan, matulungan at magkakaisa. Kabalikat ay siyang lumalanan sa anumang hamon ng buhay. Page may mali, matulungan ng ituwid. Maglilingkod na walang pag-iipot at paglilinlang sa kapwa. Laging isa-isip, pantay-pantay ang lahat palad sa gawaing tama. Kabalikat para sa kapwa, Kabalikat para sa komunidad. Inuuna ang sosyal.
Bawat hakbang sa daan, minsan madulas, minsan matibay. Kahit madilim ang paligid, may liwanag na tatawid. Hilab Kabalikat, kahit anong mang nangyayari, totoong katropa, andyan ka. Magpatuloy kahit masakit, magpatuloy kahit pilit. Ano man ang nangyari, pagsubok lang sandali. Sinubok man ang samahan, nananatili ginampanan ng tatlong M na siyang may dahilan. Magmamahalan, matulungan at magkakaisa. Kabalikat ay siyang lumalanan sa anumang hamon ng buhay. Page may mali, matulungan ng ituwid.
Maglilingkod na walang pag-iimbot at paglililang sa kapwa. Laging isa isip, pantay-pantay ang lahat. Para sa gawaing tama, kabalikat para sa kapwa, kabalikat para sa komunidad. Inuna ang Diyos o si Allah, ang pamilya bago ang samahan. I love Kabalikat, kasamang totoo, lumalaban sa anumang pagsubok, di susuko. Sa ulan at hangin, hindi laging may lambing, ngunit bawat patak ng luha may kasunod na saya. I love Kabalikat, tuwing katropa, andyan ka.
Angry bird sa buhok ko.
Huwag kang bibitiw, sa dulo may liwanag din.
O, di ba? Nakalimutan ko ang payong.
Magpatuloy ka,
<laughs> Ang layo na kasi kung babalik pa ako, wag na, sabi ko wag na lang.
pilit, ano man ang nangyari, pagsubok lang sandali. I love Kabalikat, dahil katropa, andyan ka.